So ngayon narinig ko sa mga boss ko na baka sakali daw na magsasara na ang poultry na to kasi kung patuloy. Hello mga bay, si Dada Joe's Vlog po ito mga bay. Matagal-tagal na po tayong hindi nakapag-vlog mga bay. So sa araw na to mga bay, makapag-vlog tayo. At wala akong ibang mapagsumbungan mga bay sa problema natin sa poultry mga bay, kundi ang nakikinig lang sa atin mga bay. At saka grabe po eh. Grabe po yung nangyayari ngayon sa poultry mga bay. Yung pagbagsak presyo sa ating mga produktong itlog. Tapos tumumal pa mga bay. Ang hirap na ibenta yung mga itlog namin ngayon dahil nga merong mga malalaking farm na mas mura yung kanilang itlog. Kaya ngayon yung mga backyard ng kagaya ng ganito, eh, hindi talaga makakalaban sa mga pagdating sa presyuhan mga bay. So ngayon narinig ko sa mga boss ko na baka sakali daw na magsasara na ang poultry na to kasi kung patuloy na ganito ang sitwasyon, eh kung hindi na makakayanan, eh mapipilitan daw talagang magsasara. So ano ba ang mapupuntahan natin mga bay? Baka ay uwi na tayo sa ating probinsya at balik na naman tayo pangisda. Matagal na siguro, mga 2 dekada na akong hindi nakapangisda. Dito na ako nagka-experience ng ganito kahabang panahon na hanap buhay, 20 years. So baka kung sakali man na mangyayari na magsasara yung poultry na to mga bay, eh, balik tayo sa pangingisda. Baka sakali magpanibagong mga content na naman tayo, hindi na tungkol sa poultry yung ating maiko-content sa ating mga vlog mga bay. Yun lang naman ay kung sakali lang mga bay. Kasi kung kagaya nga ng sinabi ng boss ko na kung patuloy daw na ganito yung sitwasyon, hindi sila makakalaban ng pareho. Kasi yung sahod namin steady lang yan eh. Kumbaga ang presyo ng itlog masyado nang mababa kasi kung hindi mo babaan, hindi mo naman mabibinta. Tapos yung materyales sa feeds, ang mahal ngayon, sobrang taas talaga. Hindi nagbabago ang presyo, pero ang itlog naman, ang produkto nating itlog nagbabago dito sa poultry. Pero pagdating naman sa palengke mga bay, hindi naman nagbabago yung presyo sa palengke. Mura na ang itlog, tumal pa. Kaya pagpatuloy talaga ng ganito, wala nang magagawa. Kundi susuko sila. Susuko yung ating mga pinanser mga bay.
So, yun nga. Dahil to sa mga kagagawan ng mga malalaking poultry na mga fully automatic, na siyempre sa kanilang mga alagang manok, sa 100,000 nilang alagang manok, eh, ang tauhan nila dyan eh nasa apat lang na tao ang kailangan nila dyan. Hindi kagaya dito sa amin, ang dami namin mga bay. Kaya matagal rin ako na hindi nakapag-vlog eh. 2022 pa. Pero patuloy lang naman ako nag-upload ng mga short video. Kasi sayang din yung aking channel na pinaghirapan ko din na simulan yun. Matagal na panahon din. Ngayon baka tuloy-tuloy na natin yung pagbablog mga bay. Para na rin sa ano, sa kung sakali na makalipat tayo ng panibagong trabaho, kung hindi masusolusyonan yung egg industry. Kasi nahirapan talaga kaming lumaban ngayon sa presyuhan sa mga malalaking poultry. Tapos yung mga expenses namin mga bay, lumaki pa ng todo. Kasi meron tayong mga fly control, nadagdagan yung tao namin. Tapos isa pang nagiging problema sa lugar namin mga bay, eh, unti-unti kaming napapalibutan ng resort. Kaya hindi ko na inaasahan na magtatagal rin yung poultry na to mga bay. Sana naman may awa ang Diyos na hindi maapektuhan yung poultry sa mga nagbabago dito sa lugar namin. Kasi sila yung dumikit eh. Kami naman eh, ang tagal na nito, hindi pa simentado yung kalsada. Nandito na kami. Siguro mga bay, kung sakali mangyayari man yun, mamimiss ko yung mga kagaya ng mga trabaho na to sa poultry. Mamimiss ko yung ganitong uring trabaho. At yun nga, kung mangyari yun, wala tayong magagawa mga bay, di ba? Kung yun yung nakatadhana sa ano natin, buhay natin, wala tayong magagawa, eh, tanggapin natin, di ba? So sana mga bay, eh, sa pagsimula kong pagbablog na to, eh, sana suportahan nyo naman ako mga bay. Kahit papaano eh, kung sakali man, hindi pa ako monetize. Matagal na. 2020 ako nagsimula, hanggang ngayon hindi pa ako monetize. Kasi nga, last kong vlog nung 2022 pa. Masaya naman dito sa poultry mga bay. Kaya lang, yun nga ay sobrang daming nagsusulputan na mga nagtatayo ng resort dito sa lugar namin. Isa pa yan sa nagiging banta ng poultry. Siyempre kapag may mga resort na ganyan, di naman kasi maiwasan din na yung amoy ng poultry. Tapos kung minsan may mga langaw pang nakadayo sa poultry natin, ay hindi maiwasan mga bay na may magrereklamo talaga. So, kasalanan nila yun kasi sila yung dumikit eh. Kami dekada, dalawang dekada ng nakatayo ang poultry na to. Hindi pa simentado yung mga daan dito sa lugar namin. Nandito na to eh.
At saka bago nalahar, dito na talaga ito. Matandang poultryhan na talaga ito mga bay. Nakakamiss yung trabaho sa poultry mga bay kapag nagkataon. Kaya balik probinsya tayo dito. At ang gusto ko eh, bala ko sana sa Negros eh. Balik Negros na lang tayo nito. <laughs> Mangisda na lang tayo mga bay. So sa aking mga followers, sana suportahan po ninyo ang ating panibagong vlog, panibagong buhay sa vlogging. Babalik vlog na lang ako. Baka sakali sa pagsisimula na to, eh, baka may magbago ng kahit papano. Kasi sa trabaho dito sa poultry, matindi na yung pagbabago mga bay. So mga bay, maraming salamat dito sa ano, sa ating vlog ngayong hapon. Di ko na pakahabain pa. Maraming salamat po sa inyo mga bay. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po at saka pa-like po sa ating video at paki-share na rin po mga bay. Ito po yung ating mga alagang manok. Yan. 7 building yung ating inaakyat tuwing hapon para masubaybayan yung ating mga kasamahan na kung nagtatrabaho ba ng maayos sa poultry. Maraming salamat mga bay sa inyong inaasahan kong mga like at pag-subscribe. Maraming salamat po.